Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay may mga padating na maayos na magbibigay ng good vibes ng swerte sa pagnenegosyo, o ibang bagay na talaga makakatulong sa iyo, na tao o dating nakakasama, at ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa mga pagpirma, nang walang konsulta sa mga minamahal para makaiwas ka sa problema, at kung magpapasama ang magulang sa iyo ay mas naaayon na samahan para okay ang inyong maging dapat na mapuntahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan at sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig maging sa iyo, ay umiwas ka muna makipag-transaction sa grupong babae, wala kayong makukuha na kasiyahan sa kanila ngayong araw, at pwede pang kalungkutan ang maibibigay sa inyo. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda may bagong magdadala ng kasiyahan sa tahanan at pag-unlad. Pag may sinabi ang minamahal ay pilitin ninyong magkaroon ng kasunduan, para lalong sumigla ang buhay pag-iibigan. Sa trabaho, kung mas maaga makakapasok ay makakainam sa iyo, pero pag late ka ay mas mainam na maging matahimik sa hanap buhay para walang makakalapit sa iyo na bad energy. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and red, number thirty-four, number twenty at number eight. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano ka ng isang dapat na mapuntahan ay okay na ikaw ay matuloy, dahil mga usapang may pakinabang para sa iyo, at sa mga kausap kung talagang magkakasundo sa bawat gusto ninyo ang kondisyon, at sa ibang gagawin kung may transaction ka sa babae na iyong pinsan ay okay din na makipag-usap, dahil para makabuo kayo ng initial na plano ano ang maayos na gagawin kung sa pagsosyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig kung lalapit ang ilan sa mga kapatid at magulang, ay iyong pagbigyan kung may ekstra kang pera at gaganda lalo ang inyong relasyon at pagdami pa ng grasya ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos sa mga gawain, maging maingat ka lang sa pagsasalita at pagkilos, dahil ang mga karibal mo sa trabaho para sa pag-asenso, ay doon kanila gagawa ng kapintasan basta masinop ay okay ang araw mo sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number eighteen, number thirty-four at number seventeen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may okay ka naman ng enerhiya ng katalinuhan, pero may ugali ka ring na pwedeng madaling mainis sa mga madidinig. Pigilan mo ang ganoong ugali para hindi masayang ang iyong araw sa mga pinaghirapan ng maging maayos ang lahat, at ngayong araw ay iwasan mo na lang ang deal na may salitang kayabangan na ibang tao dahil kukuhanan ka ng aura ng swerte, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maging maingat sa mga gagawin, baka ikaw ay magmadali ay pagkakamali ang maging resulta. Relax lang pag may gagawin na importante ay huwag gagawa ng pagmamadali, ng gawain ngayong araw nang wala kang maging problema. Sa iyong pera, kung may naiipon ka na at may lalapit sa iyo, na perang naghahanap ay dapat mong tanggihan kung ibang tao, nang makaiwas ka sa suliranin sa paniningil. Sa pagmamahalan, ay huwag maninita kagad para ang pag-iibigan, ay walang maging salitang nakakasakit ng damdamin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty, number thirty-four at number twenty-five. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig pag may sinasabi na pupunta ka o gagawin ay dapat mong magawa para hindi ka mapaghinalaan, ay kung agad mong masasabi ay okay ang sinyales na resulta, at kung iniimbitahan ka ng kapatid ay okay na iyong mapuntahan dahil good vibes ng pagkakakitaan ang pwedeng mapag-usapan, at ngayong araw kung may pirmahan ay kagad na gawin kung sa kontrata, dahil magandang sinyales ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, may sinyales na may suliranin na pwedeng dumating, dapat kang mas maingat sa gagawin na trabaho at sa pagsasalita, baka ang may nais maungusan ka ay gawin dahilan sa hinaharap ang pwedeng madinag sa iyo ang pahiwatig. Sa pera ay unahin mo lang mabigyan ang minamahal, para ang aura na lagi kayo magkakasundo tungkol sa pera ay magawa ninyong mapadami ang maiipon na pera. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ng plano sa selebrasyon ng pamilya ay okay na mag-imbita ng alam mong nakakatulong sa pamilya, para mas gumanda ang grasya ng swerte sa okasyon para sa inyo, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilis na maawa ka, nang makaiwas ka sa gastos at may aurang kang swerte sa pagbibiyahe pag may deal ay puntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay maging mahaba ang pasensya sa mga nakikitang ginagawa ng miyembro, nang mas mabigyan mo ng naaayon na salita para mas matutunan sila sa pamumuhay, na magagamit nila sa mga dapat na gagawin. Sa pera ay dapat na mag-ingat sa ibang tao, magulang ay pwedeng matulungan pag ikaw ay nilapitan, nang mapasigla mo ang kalusugan, at sa iyo ay alagaan din ang kalusugan ng iyong gabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number eleven, number thirty at number sixteen. Virgo, ang pahiwatig kung may dapat kang puntahan at kasama ang ilan sa kapamilya, ay gawin mo dahil pwedeng makabuo kayo sa pupuntahan ng isang kasunduan na plano para makagawa ng isang pagkakakitaan, at ngayong araw ay bawal lang sa iyo ang mabilis na pagpirma, pag-isipang mabuti, o mas mainam na ipagpaliban muna, at kung may isang deal ka sa mga dating kaibigan, ay huwag mong alalahanin ang kanilang masasabi dahil kung may kaalaman ka, ay sa iyo ang magiging resulta na maayos ang pahiwatig. Sa iyong pera ay huwag maawa o mapilit ng kaibigan pagtungkol sa pera, para ang iyong pera ay maingatan dahil pag iyong napautang ay pag-aaway pa sa hinaharap sa inyong relasyon. Sa tahanan kung may bibisita sa iyo na mga kapatid, ay maganda para sa tahanan mo dahil mag-iiwan sila ng positive energy ng swerte, sa mga biglaang kaalaman ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw ay mag-ingat sa biglaang paggawa ng desisyon dahil pwede may magawa na ikakagalit ng ibang kasama sa hanap buhay. Mas mainam na mag-focus na lang sa ginagawa at makakatapos ka ng maayos sa mga gawain sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-six, number fourteen at number twenty.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya pag may naisip na gawin ay maayos mong magagawa ang gusto mong mangyari. Kung sa usapan na negosyo ay dapat gawin kagad ang pakikipag-usap, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang mga kamag-anak, dahil magagastusan ka na at kukuhanan ka pa ng aura ng swerte sa mga planong gustong magawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ay maging istrikto ngayong araw, kung pera ang usapan at ibang tao ang kausap dahil problema ang mabibigay sa iyo o sa pamamahay, kung hindi ka makikita ay huwag nang magpakita ang mas naaayon pang gawin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos ang buong araw kung sa mga gawain sa trabaho ay magagawa mo ng maayos. Ang dapat iwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng kaberdehan, magagawa kanyang madadala ng problema ng ganoong tao. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number thirty-one, number twenty-seven at number forty. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung mayroon kang dapat gawin, na desisyonan ay gawin na ng patuloy na maging masaya at maayos ang buong araw, dahil pag na-delay ang iyong pagsang-ayon ay baka bumagal ang iyong swerte, at maganda ang makapamasyal kayo ng mahal ngayong araw nang maalis ang mga bad energy sa inyong mga kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay walang sinyales na suliranin sa mga gawain, ang dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho. Kung hihingan ka ng tulong ay huwag ka munang pumayag, nang safe ka sa pangarap mong posisyon, na makuha sa hinaharap. Sa pera ngayong araw ay huwag ka muna maglabas ng pera, pagsisinop ng iyong pera dahil may dalang buenas ang perang hawak, ang pwede mo lang bigyan ang minamahal ng lalong gumanda ang grasya ng pag-unlad sa pagkita ng pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number fourteen, number thirty at number six.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat na malakas ang pakiramdam, para ang makakausap ay mapansin mo kagad ang tamang diskarte na para sa iyo ang maging maayos na araw at makaiwas sa gastos, at kung may deal sa malayong lugar ay naaayon na iyong mapuntahan, at ang pumunta sa bahay ng Diyos. Ngayong araw ay pasasayahin ang iyong kalooban, nang may mag-aalaga laging ng masiglang kalusugan ang pahiwatig ng iyong sa pamilya sa miyembro. Kung may mga schedule na lakad sa kamag-anak ang dapat ay makapunta, may malalaman sila doon, na pwedeng mapakinabangan na maganda basta sabihan na huwag lang magsasalita ng tungkol sa buhay pamilya, at sa pera ay bawal ang magpautang sa ibang tao kahit pa sa kaibigan nang makaiwas ka sa pwedeng maging kagalit na tao. Sa trabaho may pahiwatig ay may mahinang enerhiya, mas maganda pa sa iyo ang makapasok ng maaga sa hanap buhay, nang makaiwas ka sa pwedeng magkaroon ng problema. Sa pagmamahalan, ay maganda at masaya ang buong araw, walang sinyales na tampuhan, hangga't laging nagkakasundo sa mga dapat na gagawin, ay lalong sisigla ang pag-iibigan, na makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty, number twenty-five at number thirty-two. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw kung may balakin kang kausapin na kamag-anak, ay mas makakainam pa huwag ka nang tumuloy, mas unahin mo ang mas importanteng kausap, dahil doon ka makakakuha ng mas kaayusan na katalinuhan sa gustong mga project, at kahit may aura kang maganda ay huwag kang masyadong magtiwala kagad ngayong araw sa mga kausap, iwasan mo lang ang mabilis na maawa sa ibang makakausap, na deal o tao dahil pera ang gusto sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may nais kang maabot na pag-asenso ngayong araw ay maging maunawain at kung may hihingi ng tulong sa iyo na kasama sa trabaho, kung magagawa mong tulungan ay gawin ng maging masaya ang mga salita ng boss na babae, na para sa iyo dahil siya ang may sinyales na pwedeng makatulong sa iyo para sa trabaho. Sa pagmamahalan, may konting suliranin na pwedeng dumating, dapat ay laging maunawain at laging mag-ingat sa isasalita para ang suliranin ay maiwasan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color S U L V E R, number ten, number twenty-nine at number eleven.
Aquarius, ngayong araw ay may kahinaan ang aura, madali kang mainis o maawa pero may matalas na isipan. Kung maawa ay iwasan na lang ang kausap, pero kung gagawa ng pagnenegosyo ay okay ang iyong aura na makagawa ng makakasaya sa iyo na pwedeng kumita ka ng pera sa hinaharap ng maayos, at kung may plano pa na isang paglalakbay ay ituloy ngayong araw, okay naman na gumawa ng pagpirma kung meron ay sinyales na okay ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, walang paglalabas ng pera lalo na sa mga pamangkin, kung maglalabas ka ng pera sa kanila, ay magpapabagal ng iyong swerte sa pagkakakitaan. Sa trabaho naman ay okay ang lahat basta maaga makapasok at huwag na munang tumulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka lang ng kahusayan sa mga gawain. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number ten, number forty-two at number twenty-three. Pisces, ngayong araw kung may schedule kang dapat na puntahan na usapan, ay okay naman ang sinyales kahit hindi makagawa kagad ng pagkakakitaan, ay makakapag-umpisa naman ng mga unang hakbangin para magawa ang plano ng pagkakakitaan, at ngayong araw ay mas naayon na makasama sa deal ang mga kapatid, mayroon kayo magagawa, na isang masayang resulta kung matutuloy, ayon sa iyong gabay mo ngayong araw. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay iyong sabihan na dapat muna silang umiwas sa transaction na tungkol sa pera, nang wala silang makuhang problema lalo na kung babae ang makakausap. Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay mas mainam na bigyan mo ng pera ang mga anak na may asawa nang mabigyan mo sila ng swerte sa pagkakakitaan. Sa trabaho ay normal ngayong araw na maayos, walang sinyales na problema. Kung sa trabaho ang pag-uusapan, ang dapat mo lang iwasan ay kasama sa trabaho na mapagbiro ng malaswang salita, dahil abala para sa iyo at gastos ang pwedeng mangyari, mas mainam na iwasan mo siya ngayong araw na makasama. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-nine, number eighteen at number fourteen.